Kung gustong ibalik ang kinang at ganda ng inyong mga lumang sapatos, si Tatay Jerrylon na ang bahala riyan. Lumaki sa sapatusan kaya bata pa lang ay natuto na siyang maglinis at mag-ayos ng mga sapatos. Ngayon, siya na ang nagmamanage nito at sinisigurong pulido lagi ang trabaho.
Ako ay isang sapatero. Sa trabahong ito ay natataguyod ko ang pangangailangan ng pamilya ko.
Magpa-shoe shine at magpa-repair na kay Tatay Jerrylon. Tara sa sapatusan nila na may kitang-kita.
Tignan nyo naman yan, di ba, mga kabarangay, di ba?
<laughs> At saka ang laki ng ano!
Ay, ang laki na yung kanyang store, di ba?
Laki ng pwesto, kita-kita agad! Hindi kayo maliligaw!
Ng kanyang repair shop. Hindi lang ito repair shop. Isa siyang negosyo umatikabo, nagtaguyod sa isang pamilya, henerasyon after henerasyon, di ba?
Yeah! Correct! Correct!
Welcome natin sa LTE ang sapatero ng Barangay San Dionisio, si Tatay Jerrylon Rondario.
Jerrylon Rondario, kasama ka sa may kabiyak, si Ma'am Isidra Rondario. Tara, pasukin na natin ito.
Yes. Pati ang kanyang ama narito. Ayan ang kanyang ama.
Ay, uy!
Ayan. Good morning po.
Hi po! Magandang umaga!
Good morning po.
Hi, tatay! Kumusta ka?
Oh, buti rin.
Mabuti.
Ayan. Ito si Sir Rondario.
Ayan, ako. Oo.
Sir Rondario.
Oo. Hi, Sir Rondario.
Ayan.
Ay,
Kumusta ang umaga mo?
opo, buti naman.
Nagtatahi agad?
Opo, siyempre, para
Oo nga.
Ito naman si Ma'am Ronda, Isidra.
Yan, si ma'am.
Ay, Ma'am Bati. Ayan. Ayan.
Oo.
Bati, bati. Okay.
Si ate naman yung parang taga-assist dito.
Oo, tumatanggap ng mga order whenever she can.
Oo. Oo.
Okay.
Si Tatay Donito, yung kaninang blines natin, siya naman ang tatay ni Kuya Jerrylon.
Ito si Tatay. Ayan. Sir, hi ka naman sa mga camera, mga kabarangay natin.
Ayan. Yun.
Pakita mo na yung kagwapuan mo.
Pakita mo yung kagwapuha mo, tay.
Ayan, ayan.
Ayan, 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 ayan.
Hi ka naman dyan.
Kaway, kaway, kaway.
Ayan, oh.
Yun!
<laughs> Ayos ah.
Nagpa-picture lang, ah. Parang tatay ko lang, ah.
Correct, correct.
<laughs> Eto na, Tatay Jerrylon.
Ayan.
Abay, gusto naming malaman kung sino ba ang nagturo, paano mo na natutunan yung, or natutuhan yung ginagawa mo ngayon.
ang nagturo talaga dito yung lolo ko, yung
Mm.
Anong taon to?
Uy,
1986,
86.
matagal na.
ganun.
39 years. Oo, 39 years na sila rito.
39 years.
Oo.
Dito na po sa Barangay San Dionisio nag-umpisa.
Opo, doon papalipat-lipat lang po kasi kami.
Opo, opo.
Oo.
Tapos po, opo.
Sino po may-ari nitong original, nitong inyong pwesto?
Ang lolo mo.
Ang lolo ko po, yung tiyahin ng nanay ko.
Oo.
Okay.
Yun.
Tapos po, ang lolo niyo po, ipinasa po ito syempre sa inyong ama at sa inyo naman po naipasa. Tama po.
Opo, opo, opo.
At ilang taon po kayo nang pinagpasahan po ito, nung nagkaroon kayo ng interest na matuto, na mag-aral?
Ilang taon po kayo nun?
Mga 13 yata, 7, 13 yata, mga ganon.
13.
Bata.
Opo, okay, okay.
13 po.
Oo.
Pero teenager.
So, alam na alam niya yung ins and outs ng pag-repair, pag-aayos sa mga bagay-bagay rito, my friend.
Tama. Tama. Oo, tama, my friend. Ito, anong ginagawa mo rito, sir?
Ito po, tinatahi ko po to.
Tinatahi. Tingnan mo yung ginagawa niya, ha?
Opo.
Correct.
Pinalitan po na
Mano-mano.
Oo.
swilas yan. Oo.
Oho.
Tapos ikinakabit ko, tinatahi ko po yan.
Oo. Kasi yung ibang Mga pasapatos, my friend, ganyan talaga yung pinadikit lang eh.
Oo, eh.
Oo.
So, pag halimbawa, dahil sa kagagamit mo, kaya nababasa siya, may, yes,
Oo. Ngumingiti na.
Oo, natatanggal.
ngumingiti, minsan humihiwalay.
Ngumingiti na agad.
Ha?
Kaya importante, oo.
So, oo, my friend.
Kaya importante ano, no, na may pagtatahi, ano. Anong gamit ang ginagamit mo po sa pagtatahi?
Oo.
Ayan, pakita natin.
Ito po, ito po, ito.
Iba rin.
Ang laki niya, no?
Yan.
Uy, may tawag ho ba kayo riyan?
Meron po yung ano to, yung sino ano yung crayom.
Ayun!
Karayom na malaki. Para siyang panggansilo, pero karayom yung dulo.
Malaki, oo. Oh.
Pakita natin, Kuya Rod.
Oo,
Ito po, ito.
Ayan, oh.
pakita niyo pa tayo dyan, oh.
Pakuha, oh, ayan, oh. Matalas.
Oo.
Eh.
Sinasabit ko lang po yan dyan.
Oo.
Oo.
Tapos, sa kanya kuhugutin, lalabas yung ating sinulid.
Oo.
Opo.
At saka nakita nyo, mano-mano to, ah. Walang makina.
Oo, correct, walang makina.
Wala po, wala.
Diba?
Kadalasan tayo, mga kagaya ng sapatos niya na tinatahi nyo, gaano katagal po yan bago nyo mabuo yung pagkatahi niyan?
Mga ano, 1 hour, isang pares.
Ay, matagal-tagal.
Oo.
Oh, wow. Ang tiyaga. At magkano ang ibabayad ng nagpapatahi niyan?
Pag ako lang gagawa. Ito, ang palaswilas nito, 500.
Oh, ayun.
Ang tahi lang siya, ano lang, 200 lang yon.
Mura na rin.
Okay. So, ang range daw ay between 200 pesos and 600 pesos. Ang 200 pesos yung mga basic na patahi.
Yes.
Yung 600, conforme sa size at saka sa brand
Aha. Aha.
Palaswilas.
at sa swelas. Ito yung nagtatapal kayo ng swelas
Opo, opo.
Ang lalim.
nagtatapal sa ilalim.
Opo. Half sole ang tawag po yung half sole.
Yes, ayan.
Sole.
Ito bago na to. Bago na yan.
Bago po, bago yan. Oo, bago.
Binaguhan niya na yan. Kaysa nga naman, friend, bibili ka ng 1,000 sapatos.
Bago po yan.
Di ba?
Ayan.
Yung mga mamahalin. Kunin mo na nga naman, ipa-repair mo na lang. May natulungan ka ng kababayan pa natin.
Tama.
Tumibay pa yung sapatos mo.
Tama.
Oo.
Ito yung hindi pa siya nakakabit. Ayan.
Ito yung hindi pa nakakabit.
Ayun.
Ito pa.
Ito, hindi pa nakakabit. Ito yung hindi pa nakakabit.
Ayan.
Ayan.
Ito yung itsura niyan.
Ito yung ilalagay niya.
Yan.
Ayan. Ito yung ididikit niya.
Bukod sa mga sapatos, love, ang balita ko, eh, meron pa kayo, lahat halos kaya nyo i-repair.
Dito.
Ano po?
Opo, maleta, bag,
Ito po.
Bag. Ayan yung bag.
Maleta, ito
payong.
Ikaw rin po ang nananahin yan.
bag.
Yan, kailangan mo na ng ano, kailangan mo na ng makina.
Opo, ako po yan. Yan po ako yan. Ito sila dito.
Oh.
Maleta, bag, gulong ng maleta.
Pero kaya ko rin po lahat yan.
Ito yung mga order na hinihintay na for pick up. Ready na for pick up.
Zipper!
Zipper, pati payong.
Zipper! Payong ayun ho sa taas.
Pati payong.
Pati electric fan po ba?
Ayan.
Hindi po.
Hindi na, alam pati electric fan eh.
Hindi na.
Di ba?
Ibigay mo na raw sa iba, sabi ni Kuya Rod.
<laughs> Di ba?
Tingnan niyo mga sapatos sa ito, ano? Ito ay mga na-repair na at
Nandito. Oo.
O, ayan po, ayan, yan. Opo.
ibabalot na yan, i-repackage na yan, waiting for pick up na yung mga yan.
Oo. Kukunin na yan.
Di ba?
Meron ho ba kayong ano? Kasi friend, napapansin ko, minsan sa mga nagpaparepair, isang taon na hindi pa nakukuha.
Oh, bakit kaya ganun?
<laughs> May ganun po ba?
Wala na po yun. Meron po marami, hindi lang isang taon. Abot pa ng tatlo, dalawang taon,
Uy, wow!
Ano po yun?
tatlo.
Nakalimutan na?
Siguro po. Hindi ko man alam.
Pero anong gagawin niyo po dun sa sapatos?
Wala na po yun. Tatanggalin ko yung kinabit.
Swelas.
Halimbawa nito, pag matagal na hindi nakukuha, tatanggalin ko na po yun. Di ba?
Tama naman para
Oo.
O kasi lugi ako po pag hindi ko
magamit.
Tama. At ito pang
Yes.
tinanggal yun.
ginagawa niya, ha? Yung iba mga yon, yung mga ano, sapatos na yon, nire-repurpose niya, tapos ginagawa nilang Parang bago, para ibenta.
Mga sira daw, bumibili sila. Mm-hmm.
Tingnan nyo naman yan.
Yeah!
Ang ganda.
Magkano bilihan nyo doon sa mga binibenta po sa inyo ng mga lumang sapatos?
Minsan po 100. Yan, tapos papalitan ko ng swelas.
Oh.
Tapos bibenta ko minsan
Oho.
Wow.
500.
Halimbawa po, itong boots ni Tito Boy.
Yes. Boot!
Yan po, binibenta ko.
Magkano po yan?
Itong boots ng Tito Boy ko, Tito Boy Gaba sa New Jersey, o para sa'yo.
Binibenta ko po yan ng mga 1,000. Yan.
Oy, mura na rin.
Aba, o, pwede, pwede na.
Opo.
Tsaka mukhang mga leather talaga yan, friend,
Ito po. Leather
Leather po yan.
ha?
talaga, oh.
Leather po yan.
Ang ganda.
Oo, leather talaga na inayos ng husto.
Ito maganda to, oh.
Kung ano.
Correct.
Sinusuot ko pa ito mga ganito, oh.
Oo, correct. Yan yung mga old school, di ba?
Pwede to.
Yung mga OGs yan.
Yes. Penny loafers.
Yon, wow.
Kasi nilalagyan talaga ng penny.
Shala ka talaga, penny loafers.
Nilalagyan talaga noon. Kaya siya penny, kasi nilalagyan ng penny yung loob. Ito.
Anong ibig sabihin ng penny, my friend? I'm sorry.
Penny, yung mga barya, pera.
Pera!
Kaya ganyan, nilalagyan talaga ng penny yan noon sa loob.
Ah! Ay, kaya may butas?
Oo.
Anong purpose?
Penny loafer. Disenyo siya, aesthetic lang siya na purpose.
Ay, wow!
Pero, hindi pwede.
Friend, lahat na master ka. Hindi ka lang foodie.
Pero ginagamit nila pag kulang ka sa barya, kulang ka sa sapatos.
O nga pala, natuto rin pala itong gumawa ng sapatos.
Yes, nag-aral ako.
That's why alam niya yung mga bagay-bagay na yan.
Philippine Footwear Federation, Sir Noel Bach, ng Marikina.
Ibang level tong batang to eh. Oh, sana ipasa mo naman yung ibang skill mo sa amin.
Hello guys. Mahusay, mahusay sila ron.
<laughs> Oh, syempre tay, ayaw niyong mawala tong negosyong to. Ano ba, sa mga anak po ninyo? Kumusta? Meron bang interesado?
Meron po yung ano ko, second year college ko, babae.
Oh, yun, pero meron na ho kayo napagtapos dito sa inyong pagiging panganay.
Parang gusto niya eh. Meron po yung panganay ko po.
Ano ba si Mami?
Mami, dito na, Mami Sidra.
Tanungin natin si Mami! Mami, halika rito!
Tatlo ang kanilang anak, babae lahat.
Oh, tayo ka na lang, Mami.
Tayo ka na lang.
Ayan, tayo ka tayo.
Tayo ka na lang. Ayan.
Ayan.
Ang ganda ng kanyang ano, ng kanyang upuan para hindi mainit.
Oo nga.
Kayo naman, Mami! Ano po ang inyong ginagawa rito bilang assistance kay tatay?
Nag-a-assist lang po ng mga customer,
Tumatanggap ng order.
Oo, ikaw na yung kumakausap.
tumatanggap, tapos nilalagyan, opo, tapos inaano ko yung pangalan nila, tapos ididikit ko doon sa ano para pag nagkuha sila ng sapatos, alam kung anong sapatos.
Mm-hmm. Aha. Aha. Galing! Mahusay! Tay! Kung meron ho kayong parang tip na ibibigay sa ating mga kabarangay bilang isang mahusay na repair sapatero, ano po yung inyong tip na ibibigay sa kanila, lalo na sa pagtahak sa life, sa buhay?
Hindi ano, yung mga sira sapatos nila, dalahin nila dito, gagawin kong bago.
<laughs>
Tama!
O, di ba?
Alam niyo kung bakit? Alam niyo.
Maganda yun.
Oo. Maganda rin kasi alam niyo, alam mo tayo mga, lalo mga Pinoy, kapag bago ang sapatos, parang bago ang outlook sa buhay. Di ba?
Yes!
Oo.
Positibo.
Oo, positibo, di ba? Sila ka, Kuya Ron, ang tumutulong dito.
Parang si Pet, laging positibo sa buhay yan kasi lagi may bagong sapatos. Siya yung cameraman namin ngayon, pakita mo yung sapatos mo. Si Papa P, yan, araw-araw din po, iba-iba yung sapatos. <laughs> I love you, Papa P! Pero totoo yun, my friend. Gusto ko yung ano mo na yun, sharing mo na yun na Kapag may maganda ang iyong sapatos, parang may something.
Oo. Di ba ganun? Oo, bagong damit mo. Hindi kailangan mag-arbo sa mga Pinoy yan.
Yeah.
Hindi kailangan branded ang mga kasuotan.
Yeah. Mm-hmm.
Pero di ba, nakakagaan ng pakiramdam, di ba?
Oo. At ang maganda sa ginagawa ni tatay na yung mga lumang sapatos ay binibigyan niya pa ng panibagong buhay.
Tumutulong sila dyan.
Yung mga napupunta sa basurahan sana, friend.
Oo. Tama. Yung mga akala nyo, ipatapon na o basura na, kaya natin gawin, kaya nilang gawin bagong-bago, di ba?
Oh. Yeah. Yes! Marami!
Proud ka ba sa iyong asawa?
Eh, yes po.
Naman!
Yan, oo.
Halata naman! Mukha naman in love sila sa isa't isa. Eh!
Correct, correct. Hello po mga Kanet 25! Si Kuya Tonipet po ito mula sa Love, Tonipet and Everything. For more Love, Tonipet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!